Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, samahan nyo kayo sa episode na to. So, kasama ko si Julius.
Julius.
Alekeds. And then, Zaido.
Zaido.
Acero. Weng. Guest namin.
Yes.
That's Boy. Anyong lingkod, Yatnin. Okay, so ngayon, ito yung third attempt namin na manghuli ng Malabanos. So gamit yung sima, tatlong kawil namin. So last episode namin, nangawil kami ng Malabanos is wala kayong nahuli. Kasi, ayun, di ko alam kung bakit ganun. Pero ngayon, mag-attempt kami or susubukan ulit.
Oh,
Ngayon ang team namin. Okay, so, cha-cha.
God bless.
So, nang hulog ni Julius ng kawil para sa Malabanos. Ayan. Actually, tatlo yung kawil namin. Nandun yung so yung isa nandun ang sonan.
Makakuha na kami ng Malabanos.
Inshallah.
Inshallah, makakuha na kami, makakain na kami ng Malabanos.
Kamay madal, madal. Madal niya, sa mababaw. Yan ba?
Eh, okay. Nice one. Ang unang hulog ng kawil ni Acero. Pangalawang kawil. Yan po. Para sa Malabanos. So actually guys, ito yung pangatlong attempt namin para manghuli ng Malabanos. Pangatlo. Yung unang attempt namin at saka pangalawa is wala kaming huli.
Nakakuha niya.
Inshallah. Yan, pangatlong kawil namin. Nice one. Okay, so actually guys, so yun, pandaw ulit kami ng kawil para sa Malabanos. Okay. Pandaw ni Acero. Ano meron?
Getakan.
Na, nice one! Woohoo! Woo! Woo! Woohoo! Woo! Yes! Na, sige, sige na, bukakan!
Na, ba't na nagkasangkat?
Woohoo!
Buka.
Nice one! Malabanos!
Sa wakas!
Nice one!
Nakwa.
Nice one!
Sabar, satu man.
Ay, naglatan oh.
Tumbuk ka man. Dali tumbuk ka. Dali ini nan.
Hindi niya.
Nasangketan.
Nice one, sir.
Nakan.
Nice one. Nice one.
Sa wakas, guys.
Uhuy. Na makatiti.
Challenge na yan.
<laughs> Nice one.
Darang ba? Dentro ka, manos.
Okay, so itong pangalawang kawil namin.
Pinibagot na mo. Nakakuha.
Nice one.
Di ka niya.
Nice one.
Ganer ka. Nice one.
Asarap angin.
Sana meron. Oy.
Bintang ika. Ha? Di ka kin bintang. Nah, susarapang.
Sarapang.
Mama suat. Kay.
Sarapang.
Ika dapat sarapang. Oh, di ka bukan ni.
Makaligtas.
Ulo.
Sarapang ika sa ulo.
Ulo, di ka. Tipi ka sarapang ika ba? Uni ka buling ika ba niya.
Sarapang ika. Sarapang ika.
Ika na nolong sarapang. Ndo ni sarapang ato.
Tulog.
Ndo.
Sarapang ika.
Aksan ya. Ndo. Kan ulo sarapang. Nulog.
Julius, makas lagi din ana.
Man ba di ka cepat. Turun ka man. Cepat man ba.
Nice one.
Betul kan? Lanjut tadi man. Nah, sebelah. Oh, kesan.
Nice one.
Duduk ka.
Lagawa, gawa.
Ngarang yung kasama namin. Nagsunod.
Oh, yon. Oh, malaking malabanos.
Lagi pak na ka man. Ha? Lagi.
Nice one.
Ah, nakapitas nih.
Kuha ka kunin ko na kawatan na. Kapakasik ko.
Isang nga sa kilaban ting. Kapan?
Di kaki di blesek.
So, nandito yung rest back namin.
Hey guys, one.
Si Zaido at saka si Dutch Boy. Uhuy! Uhuy!
Oh, malapad. Malapad ba sa ulo ko?
Pila timan? Dua timan.
<laughs> Nice one.
Nakakap
Na! Nice! Woohoo! Woohoo! Meron pa. Meron pa.
Di ka
Nice one.
Ulo bu, di ka bagri.
Nice one. Nice one.
Ulo bu.
Woohoo! Sige, sige, sige.
Diga. Gater ka man amigo. Ame bu. Tidak kesel.
Nice one. Malabanos episode.
Di ka ba malas ya mana?
Oh, di ka na kayo yan yung sugat kayo.
Yan sakit tama yan, sakit ta. Jam jaga di. Sige, bambian ikaw.
Isa ka to, baby ko. Ano to?
Bambian ka. Di kan ni gua.
Woohoo! Nice one! Woohoo! Tatlong kawil may Malabanos.
Nice one. Nice one.
Kadak niya babang.
Harabas. Para sa inyo to, Harabas. Nice one.
Harabas.
Nice one.
Okay, Harabas.
Napakalaki. Nice one.
Bintang, bintang ka mo.
Okay, so itong Malabanos episode namin is alay namin sa Team Harabas kung saan doon namin nakuha itong episode na to.
Oh.
So sa lahat ng Team Harabas, ang Team Kapangil at saka Kabugto at saka Katadyak, Katungganers. So salamat po sa pagiging inspiration sa amin.
Para ito sa inyo.
Okay. And then sa supporters ng Harabas, no? So salamat po. Para ito sa inyo lahat. Nice one.
Nice one.
Malabanos.
Nice one.
Kami ng Malabanos.
Don't forget and hit the bell
to subscribe
para updated kayo sa lahat ng videos namin.
Team Soya!